Kapag ka nagkita tayo, ikikiss na kita kasi may ngipin ka na eh.
<laughs> Lolo ko. Ba, oo.
Pakboi, kung sakali mong magiging tayo, huwag na tayo magpadalos-dalos, huwag na mag-content kung ano-ano. Mag-content tayo pero magpakasal na tayo diretso na.
Ay! Kasalan na!
Bakit?
Yung upload mo kahapon, ang daming ano ah. Ang daming nagre-react ah.
No. Oh, bakit? Hindi tawagan mo si Cherry White.
And then, para ano, mapag-usapan, maliwanagan yung iba.
Mga followers.
Eh, oo.
Tawagan mo lang si Cherry.
Oo, tawagan natin ha.
Sige.
Kamustahin mo, kamustahin mo.
Kamustahin natin. Kasi, napansin ko kasi, ang dami niyang ano, ang daming basher na binabash siya.
Basher. Linawin lang kamo na magkaibigan.
Magkaibigan kami ni Cherry and syempre may pinagsamahan kami nun. Hindi naman kailangan pa para na ewan ko, yung mga tao kasi ngayon, konting kibot, issue, konting ganito, issue. So lahat ng nakakasama ko, naging babae ko.
Manhead.
Sumasagot. Baka ano to, baka nasaktan to sa mga pambabash sa kanya. Kawawa naman.
I-ano mo muna. Ayan na, ayan na.
Ay, sumagot.
Sumagot.
Ayan na, oy!
Yes?
Kamusta ka? Okay ka lang? Ay, wala signal.
Signal. Nakaposting lang si Cherry.
Ah, okay ka lang? Asan na?
Signal.
Ano?
Okay ka lang ba?
Nagcha-choppy ka. Nagcha-choppy yung bunganga mo. Pakitanggal muna yung pustiso mo.
Tinatanong ko kung okay ka lang. Okay ka lang ba?
Ay, hindi ako okay. Nung tumawag ka, okay na ako.
<laughs> Parang sira naman to. Hindi kasi, ay, ayan. Kinakamusta kasi kita kasi may, di ba nag-upload nga si Boss Babe kahapon.
Wala signal.
Kahapon, di ba si Boss Babe si Boss Babe, di ba nag-apply ka, ay nag-post kahapon.
Wala ka signal.
Lalamig yung aircon.
Oh.
So, ano, parang iniisip ko lang na baka kasi nakabasa ko ang dami mong bash eh. Kaya kinamusta kita kung okay ka lang.
Ba't naging ganyan?
Hindi nga ako okay kahapon. Ngayon, okay na ako nung tumawag ka.
Ay!
Ano ba to? Parang sira to eh. Pero okay ka lang.
Okay nga lang ako kasi kausap na kita.
Yeah.
Sana all!
Parang sira to mga to eh.
Nag-edit ako ng video eh.
Anong video?
Nag-edit ako ng video yung ano, yung mga vlog ko.
Ah, mga vlog mo.
At least, alam namin na okay ka kasi ang dami ko nababasa dun sa comment.
Pagod na pagod, pagod na pagod lang ako. Pagod na pagod.
Oo, oh, alagaan mo.
Ah, minsan talaga pagka ano, napapagod, pero pahinga lang tapos bakbak ulit.
Massage mo.
Bakbak ulit. Ikaw nga, napagod ka ng lalo, di ka naman bumabakbak.
Ah, sino babakbakin ko? Ay, sino babakbakin ko? <laughs>
Ay!
Eh?
Saan ako babakbak?
Bakit? <laughs>
Ay!
Lo.
Ay!
Bakbak sa motor!
Oh, kaya nga, eh,
Bakbak sa motor!
Ah.
mainit kasi ngayon, so kaya sasakyan kami. Ayan.
Sasakyan mo siya?
Sasakyan gamit natin.
Ah, akala ko sasakyan mo.
Parang sirato eh. Well, okay lang. At least, alam ko na na okay ka and
Eh, kasi, okay lang man talaga ako.
<laughs> hindi ka pa rin nagbabago, mapangasar ka pa rin.
Para namang hindi tayo nag-uusap gabi-gabi niyan. Bakit ganyan ka magsalita?
<laughs>
Siyempre, kaharap kami. Para di halata.
Para medyo kakaiba, gano'n. Hindi lang namin binobroadcast yan ni Pakboi na nag-uusap kami, pero magkaibigan naman talaga kami.
No.
Oo, magkaibigan kami niyan.
Malay mo, soon, di ba? Malay mo, ikaw talaga.
Ay!
Kaya lang, ba?
Nai-stress na kami dito. Nagugutom na ako ah. Huwag niyo kami gutomin lalo.
Alam mo, Pakboi, kung ikaw talaga yung nakatakda, wala na akong magagawa. Titiisin ko na lang yung amoy ng bagang.
Ay!
<laughs> Bag.
Nakakilig!
Sige. Sige.
Oo.
Malay mo, di ba?
Oh. Ano yung edit?
Malay mo.
Ano yung edit mo?
Yung ride namin kahapon, napagod ako.
Ay,
Alam mo ba, araw-araw ako nag-e-edit, araw-araw ako nagtatrabaho. Nag-grind ako na nag-grind para pag nagsama tayong dalawa, mapatayo ko agad yung bahay, di ba? Tapos,
<laughs>
hindi nga pa ako, alam mo, feeling ko, ikaw talaga yung nakatakda sa buhay ko.
ano? Bakit?
Kasi may mga dumadaan na lalaki, alam mo naman tayo, lalakero.
Ah.
O, wala akong magagawa, kumbaga, ano kasi yan eh. Alam mo, nababasa ko ba't daw walang tumatagal na lalaki? Alam mo naman kung bakit.
Mm.
Kanina pa rin babag.
Diba? Nasa akin ba ang problema?
Ah, well, hindi ko alam dahil unang-una, labas, wala na ako dun sa part na yon, hindi na kita nakikita noon ng mga panahong may,
Pero, hindi, yun nga. Pero noon pa, ano, yun pa rin ang problema eh. Ganun pa rin.
ganun pa rin. So,
Mm. Eh, alam mo naman ako, palaban ako. Kapag kainaway ako, eh, talagang palaban talaga ako. Hindi ako nagpapatalo.
oo, eh.
Pasensya ko, mahaba. Pero pag napuno na, yun na, wala na. Kaya nga, malay mo kasi, di ba, tayo talaga. Na,
<laughs> Hala, ito may mukha ni Boss Babe. Pigil na pigil yung kilig. <laughs>
Ayoko na, nababas yung kinikilig daw ako.
Malay mo lang, di ba?
Well, ano yan eh, parang
Kapag ka na kita tayo, ikikiss na kita kasi may ngipin ka na eh.
<laughs> lolo ko. <laughs> Well, ano naman yan eh. Siyempre, yung panahon, nagbabago yan. Hindi natin masabi.
Gagrama na naman, oh.
Hindi natin masabi na basta, wag mo na lang pangunahan yung ayaw na, yun ang ayaw natin, yung pangunahan yung panahon.
Oh, sige, so magiging tayo paghiwalay na kayo ni Lenny.
Ni?
Oy!
Yeah, Miss Len nagseselos.
<laughs>
Bakit nagsiselos ang Cherry White niyo?
Ala! Karne!
Uy, hindi ako nagselos, ah.
Di selos pero namumulapis, ngi mo. <laughs> Bakit kasi selos? Magkaibigan kami noon.
Kaya pala binlock mo ako nung naging kami ulit ni JM.
<laughs>
Nabablock!
Ay!
Ay, nabablock!
Ang babla!
Hindi.
Okay tayo, di ba? Anong sabi mo?
Okay tayo, oo.
O, bakit mo ako binlock? Bakit?
Hindi kita blinak.
Eh, ano lang?
Napindot lang.
Ano yun? Hindi ko na makita yung profile mo. Ano tawag doon?
Pindot lang.
Na, baka napindot ko na. <laughs> Hindi. Ano kasi yon, siyempre, okay naman ako noon.
Selos.
Okay naman ako na, pero nasasaktan pa rin ako.
Ah!
Hindi.
Ah! Nasasaktan! Ah! Nasasaktan!
Hindi yon. Siyempre, ano, may buhay ka na ano, masaya, di ba? Oo.
Pakboi, kung sakali mong magiging tayo, huwag na tayo magpadalos-dalos, huwag na mag-content kung ano-ano.
Mm.
Mag-content tayo pero magpakasal na tayo diretso na.
Oy!
Ay! Kasalan na!
Oh.
Ano na?
<laughs> Nung wala yung videographer, ako na lang, ako na.
Napag-uusapan namin minsan na nagkakawin pag nagiinom kami na, be, baka para kayo talaga.
Eh! Yun yung nasira ng bagyo.
Para kay?
Para baka daw tayo talagang dalawa.
Well, hindi naman natin masasabi yan kasi
Pakboi, alam mo problema lang sa'yo, ang tigas ng ulo mo kasi.
Pakboi kasi, wag matigas ang ulo mo. Na...
matigas po. Matigas ulo ko.
Masyado kang pogi eh. Magkakita ka ng pogi, talaga nanununggap ka agad eh.
Oo. No. <laughs> Huwag ka kasi nanununggap.
Hindi ako nanununggap.
Oo.
Siyempre nakikipagkaibigan lang tayo. Basta ang importante, okay ka. And yun. Siyempre nag-alala lang kami bilang kaibigan mo na nakikita namin na ganun yung way nung
Basta ang importante, sa akin ngayon, basta ang importante, tayo sa huli.
<laughs>
Ah!
Yung ina si Pakboi, yung kinikilig ang puta.
Uy, ang pogi mo!
Ana, what?
Uy, ang pogi mo!
Ah, aray ko, aray ko. Tapos,
Cherry, napakataba na niyan dito. Panay ang pakain namin dyan.
Ay, mabuti naman.
lagi kami araw-araw, lagi kami masarap yung pagkain, naggala lang ng gala.
Pakboi, alam mo, nagkakaroon ng sign kasi bumabalik na yung mga tropa na
Ha?
yan. Alam mo, ikaw na lang yung kulang.
Ay.
Ay.
Ay, <laughs> ba't, isa pa, ay,
Ay.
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 ay, ay,
Ay.
Ay.
ay. <laughs>
Ay.
Pinakilig nyo kahapon yung mga staff.
Hindi, ano yan, siyempre, in God's perfect timing, yan.
Oo, nung hindi mo pa binaon sa lupa.
<laughs>
Ang tagal na niya.
Lugi ka pa?
Ano kasi, Cherry eh, parang,
Niaya ka na magpakasal ni Cherry White, lugi ka pa.
Lugi ka pa?
yung mga ano, wag na natin madaliin yan.
Kanino food trip yun, pengi.
Pero, pagdating ng panahon, malay natin, siyempre, hindi naman natin masasabi yun eh.
Ano yun? Parang asim.
Tayong siniguelas, oh.
Ha?
Napag-aarte mo eh, nung isang araw lang, niyayaya mo ako sa Baguio.
Tayong siniguelas.
<laughs> Eh kasi nga, malay ko ba na ano, na ayaw mo?
Ang sabi ko, may hearing ako. Pero ang sabi mo, tara, tara, tara. Pinipilit mo ako, pinipilit kita na may hearing ako. Ayaw mo ako mag-hearing. Sabi ko sa'yo, bawal.
<laughs> Bakit? <laughs>
Gusto mo mabaligtad ako? Basta Pakboi, palagi kang mag-iingat. Magkita tayo pag uwi mo, ha?
Ah, sige, sige.
Ay, magkikita na sila!
Ko-comfort kita.
Abangan ang pagkikita.
Tingnan mo, akala mo talaga.
Sige, kung medyo ano ka pa, ko-comfort kita, sige, no problem. Pupunta ako dyan.
Comfort kita, ma'am.
Kinikilig.
Bye.
Yan, kikis na naman yun.
Love you muna, love you muna.
Walang kiss?
Uy, ay, kiss kiss! Ah! <laughs>
Pakboi, may ngipin ka na. Maglalaplapan na tayo.
Ay! Uy, anong laplapan?
Lapan. Ano yun?
Ay, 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 ay,
Ayan na. Tignan nyo, tignan nyo.
ayan na, minto na, minto na. Ay!
Baba lang.
Napahinto nung ano, nung kikis na. Tignan mo, minto, oh.
Kiss mo na, Gar. Kiss mo na, Gar.
Kiss mo na, Gar. Sige na, kiss mo na.
Sige na, isa lang.
Ha?
Isa lang, kiss lang, Gar.
Yung mukha mo, bakit?
Ayoko, gusto ko dila na lang.
Kiss mo na. Seryoso to.
Kiss mo na kasi, Gar.
Seryoso?
Oo.
Oo, dali na.
Oh, kiss lang, pisngi lang ah.
Ay, putang pogi talaga.
Pogi talaga.
<laughs>
Pisngi lang muna, syempre.
Oo, magjowa lang eh.
Yung jowa pa lang eh. Tsaka liligawan ka pa niyan.
Pakboy, namimiss ko yung kinikiss kita sa ganito.
Lolo ko. Hindi, dati kasi yun, yung pagka...
Ay, ay, ay.
Paliwanag, ganun paliwanag.
Ba't nagpapaliwanag ka? Tignan ko yung unang
Dati kasi yun, pagka ano, pagka nagkukulitan kami sa kwarto, pagtulog kami. Yan.
Nagtatabi kayo?
Lagi siya nagkikiss dito.
Ay!
Hoy, magkatabi kayo sa kwarto?
Magtatabi kayo sa kaya na. Nalaglag ka na, ayan na, wala na.
Oo, oo, oo.
Oh.
Bawal sinungaling dito ah. Sabihin mo yung totoo.
<laughs>
Sa lips yun.
Sige na, edit ka na.
Ano ba? Kinikilig na kami.
Sige na, magdadrive na ako.
Oh, sige na. Uy!
<laughs> Magdadrive siya magdadrive.
I-edit na lang ako. Ikaw pala yung magdadrive. Ano ba yan? Nalilito ako.
Oo.
Namumula ako, oh.
Ala, tingnan nyo, ba't namumula yung cherry white nyo?
Namumula yung cherry white niyo. Kausap lang si Pakboi.
<laughs> Hala?
Nagiging cherry red na.
Nagiging cherry red na.
Oh, si Cherry red na. Nagiging cherry red ka na daw, sabi ni Boss Baby. <laughs> Ba't namumula ka?
Sige na.
Sige na.
Ingat
O,
Kanina pa
ka.
kiss na.
kayong ingay. Hindi na ako makatulog. Sarap-sarap na ng tulog ng bata.
May munggo, may pinapaitan, may mga ano.
Ay, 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 yan, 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 yan.
Okay na.
Tara.
Bye! <laughs>
Yung kamay mo.